Good morning, guys. Ayan, magluluto na tayo ng tunay na sinigang. At ang ating mga sangkap ay, siyempre, hindi ito mawawala. Oh. Ang labanos na maputi at ang mga rekado. Yan, kumukulo na ang tubig, guys. Asin ang uunahin natin dyan. Para masarap. Try nyo, guys. Try nyo, guys, magsinigang. Yan, asinan muna natin ng malaking kutsara kasi ito eh. Hindi ko pinuno. Konti muna. Kalahating kutsara na lang muna. Tapos, ilagay na natin lahat ang rekado. Luya, kamatis, sibuyas, at atsal. Tanim ko lang ito yan, guys, sa garden ko na balde. Malilinggit lang siya, guys. At least, meron tayo na ani. Pakuluan lang natin mabuti, guys. Madali lang naman maluto ang sinigang. Pasensya na. Patayo itong ano ko, pagkakuha ko ng video. Di na natin puputulan para diretso lang. Diretso ko lang ito i-upload mamaya.
Ito ang gamit natin, bangus. Iubos ko na eh. Yun naman yung ipapikas. Dapat guys, piprituhin kasi isinigang na lang. Pang prito itong ganitong hiwa. Alam niyo naman yung pag sinigang, pag ganyan ang ano. Pakuluin lang muna natin mabuti. At lalagyan natin ng pamintang durog. Pwede din ilagay na natin yung sinigang mix para lumasa na siya. Yan. Ilagay ko na ang sinigang mix. Kahit wala pa ang bangus. Madali lang maluto kasi ang bangus guys. Hindi ko iubos ito guys at sobra itong asin. Sure na sure na maasim masyado. Sobra sa kalahati ang nilagay ko. Tapos ilagay na natin ang labanos. Happy Labor Day pala guys. May 1 ngayon. Thank you sa trabaho, Lord. Sa mga nagpapatahi dito sa bahay. Thank you, Lord. Sa lahat ng trabaho natin lahat. Ayan. Tatakpan muna natin yan guys. Ako'y naaatsing sa paminta. At i-post ko muna ito guys ha, para di na hahabang masyado. Ayan na guys, malambot na siguro ang labanos. Atin nang ilalagay ang bangus. Iubos natin ito guys. May asin na ituloy? Wala. Mas daginot din pala guys, ganitong hiwa. Pinikas, ang hinati sa gitna. Oh. Mas marami guys. Kaso ang laki. Ang laki ng ano, pagkahiwa. Pakuluan lang ulit natin bago natin ilalagay ang kangkong. Hugasan ko ulit ang kangkong. Pero tatlong beses na ito nahugasan. Hugasan pa natin. Mas maraming hugas, mas maganda.
Laksan natin ng konti. Mahina lang kasi siya. Mapilansik ang kulo. Nakuha natin guys ang stove habang nagluluto. Ayan, napaso na. Ay, sorry. Ang tunay na sinigang. Di kaya ko lang naman sinabing sinigang guys yung ibang luto ko kasi masabaw. <laughs> May namimintas sa luto ko lagi. Pakuluan pa natin mabuti guys. At maya-maya na natin tikman. Ayan, pakuluan natin ulit. Madali lang maluto ang sinigang guys. Hindi pa mamantika. Kaso lang, maasim. Asim. Lagay na natin yung ano, kangkong guys. Pero titikman ko muna. Titikman ko muna guys para hindi madaling maluto yung ano natin, kangkong, di malata. <laughs> Kaasim. Kikiligin ka sa asim. <laughs> Dagdagan natin ng ano, asin. Kunting-kunting asin lang guys. Makita niyo. Kinilig na ako sa asin guys. Sakto na yun. Lagay na natin ang ating kangkong.
Okay na siya. Siling haba ang wala ako nito, guys. Saka okra. Hayaan mo na. Okay lang yan. Basta mayroong kangkong. Importante ang kangkong. Pero kung may okra, guys, mas masarap. Diba? Kaya sitaw, yun. Ayan na. Madali lang yan maluto. Hininaan ko na ang apoy, guys. Para ano, kalma lang ang pagkaluto sa kangkong. Ay, natanggal na yung ano. Na, na-overcook na siguro ang ating bangus. Ayan na, guys, luto na siya. Thank you for watching. Okay. Oh. Tikman natin ulit. <laughs> Salamat sa nanood hanggang dulo. Luy, ma-copyright akong video. Asin na. Yes, ako nang palungon. Okay na. Good morning ulit sa lahat. Salamat ulit sa panonood. God bless us all. Ayan na ang tunay na sinigang, guys. <laughs> Di ba? Masabaw ang sinigang. Tas maasim. Nakakakilig. Natanggal na yung ano, na-overcook na ang isda. Okay lang yan, guys. Importante pa rin mahalaga. Ayan, malalaki ang pagkahiwa. Thank you for watching sa aking tunay na sinigang, guys. Happy holiday, May 1 ngayon. Thank you for watching, guys. Ayan na ang tunay na sinigang, luto na at nakakakilig ang lasa niya. Maasim-asim.